Guys, andito na tayo sa Sitio Camachile guys. Dito na tayo. Tindahan niya guys. Pagtagulan, di ka pwedeng makakadaan ng mga dito, mga single.
May oh, ikang
Ayun po guys. Ah, doon po sa mga nagbigay ng tulong kanina. Maraming maraming salamat po. Ito po yung tulong na binigay nyo kanina. Maraming maraming salamat po kay Mister and Missus Romanos, kay R B tsaka kay Rio. Ito po, yung mga kapatid natin dito. Dito, dito po sa sitio na to, Sitio Camachile. Kung hindi ka makakapag-ani ng gulay, wala kang ma hindi ka makakabili ng bigas kasi napakahirap ng bigas dito. Yun ang unang kailangan ng mga tao dito, bigas. Map, nung magtinda kang gulay, karin ka pa makasalingasan, ay nase, uh, abyas, mga yan.
Oo. Hmm.
O,
Mag magpalulot ka saging. Karon ka ka, ka pa makasalang sa amin.
hmm, yun, oh, yun po, yung sabi ni, ang sabi ni nanay, kung di ka daw magbebenta ng mga gulay, di ka makakabili ng bigas kasi napakahirap ng bigas nila dito. Si nanay. Nay, ilan yung pinapakain mo ngayon, Nay?
Bali kasi tatlo ay apat yung may asawa.
Apat yung may asawa.
Eh ano, yung kasama ko sa bahay, pito pa sila.
Ah,
Nag-aaral yung dalawa.
nag-aaral ng dalawa.
Mm.
Bali, walo pa kayo niyan, walo sa bahay.
Mm. Mm.
Hmm. Yun guys, ang pangunahing kailangan nila dito is yung bigas. Yun ang pinakamahirap. Kasi kung pang-ulam lang, madami silang pagkukunan ng pang-ulam guys. Ang mga kaibigan natin. Importante sa kanila pala yung bigas. At least itong binigay nila Missus and Mister Romanos, malaking tulong sa kanila to. Yan po. Guys, mamaya guys, pupunta tayo tayo sa ano, lilibot nila tayo. Abangan nyo yung paglilibot natin mamaya guys. Thank you. Yan guys, salo-salo na kami dito guys ngayon. Mga bata. Tuwan-tuwa yung mga bata kahit ganitong ano lang. Kahit ganitong tulong lang. Tuwan-tuwa na sila. Mga bata. Manyaman! <laughs> Ito po yung sitio nila. Yan, marami pang bahay dyan. Mga kabataan dito. Napaka presko po ng lugar ng mga katutubo dito, mga kasityo natin dito sa ano, Camachile. Guys, ah, yung mga gustong tumulong guys, kontakin nyo lang ako sa Facebook natin guys, para matulungan natin sila guys. Dito, ta dito tayo sa Sitio Camachile guys. Basta po kung gusto niyo tumulong, i-chat nyo po ako sa Facebook natin. Maraming maraming salamat po.